Ito na po mga boss, mga sir, yung SR 415. Nabuo na natin yung kalahati. Nandito na yung bagong conrod bearing at saka ito. Ito na yung bagong main bearing. Yan, mga bagong, ito mga bearing to ng balancer. Ito main bearing. Ito yung mga luma. Ito yung main bearing na luma. Yung connecting rod bearing hindi na makita. Tunaw na yun eh. <laughs> So ito na yung lumang piston ring. Ayan. So itabi natin dahil i-turn over natin ito sa may-ari. Main bearing, tsaka yung balancer bearing. So na-fix na natin lahat. Tsaka na ano ko na to, na-paper gauge ko na to. Bago ko siya ikabit, kahit na bago siya, bago lahat, crankshaft at saka mga main bearing, tsaka connecting rod, make sure mo talaga na i-paper gauge mo para mayroon kang basihan sa sukat. Mamaya itong pisang-pisa pala, kung ituloy yan, kakatok yan. Nasa tamang gauge, nasa tamang sukat. So yun, cover na natin. So malapit na po mga boss, mga sir. Itong motor na to napakagaan. Halos buo na pero mabuhat ko pa rin.
Diyan ang makina, no?
Ganang makina. Yan yung laro ng cross-plane engine. Eh.
Nakaabang agad yung isa.
Pag tap ng isa, pababa kagad yung isa. Ayan. Kaya cross-plane siya kasi pag ganun siya eh. Tapos pag ganun. And then, di ba, pag tap, oh, halos sabay siya. Oh. Halos sabay din siya pababa. Halos sabay din siyang pataas. Hindi katulad ng inline, parallel, pag ano, inline naman sabay. Mayroong inline kasi na dalawa eh. Yung tinatawag na flat plane, oh, nasanay kasi tayo inline 4. Pero ang totoong pangalan niyan, flat plane. So yun lang mga boss at mga sir. Antayin nyo yung pagbuo nito para makita natin yung resulta, yung bagong parts na kinabit natin.
Kung andar kaya o hindi.
Siyempre, under yan. Under yan ng katok pa nga eh, lalo na hindi katok.
<laughs> Pero pag hindi umandar yan, balik yung luma.
Balik yung luma.
<laughs>
Proper timing ng safe moto na SR 450 cross-plane engine, this one. Intake, pantay dito. Tapos dito naman sa exhaust. Ayan. Tapos dito sa crankshaft, ayan, may tutusukin ka doon na butas. So itong butas na to, tsaka yung butas doon sa sigunyal, ay hindi ko ma-on yung flashlight. Ito, itutusok ko lang siya. Ayan, may tusok yan sa loob yan. Ito. Tutusok ko lang siya bago ko mag-timing dyan. Bago ko mag-timing sa intake and exhaust. Okay, hatak. Yan.
Sige, diretso.
Okay.
So mga boss, nakakabit na natin yung makina. Ay, nakatusok pa ng Philip yun. Malapit-lapit na to.
Hindi na lang pala to, takbo na to.
Para mabawasan tayo dito. So, lagi talaga tayong mag-monitor ng mileage natin every change oil. Napakalaking halaga kasi itong mga big bike ngayon, mga bagong modelo ngayon, langis lang ang buhay nila.
Langis na lang yung buhay.
O pag lumalagpas-lagpas ka ng mileage o kaya kilometrahe, talagang may paglalagyan yung makina natin. Kaya dapat, hindi katulad sa two-stroke, kahit walang langis. Yung DT ko, kahit walang langis ng makina, itatakbo ka, ititrail ka niya.
Oh.
O, wag lang niyang mawala ng tuti. Tuti lang buhay niya eh.
Ah, yan naman, ang tuti ang buhay niyan.
Oo, tulad nito, kailangan maalagaan natin yung makina natin sa langis. Maalagaan natin sa langis para humaba ang buhay. At siyempre sa paggamit natin, ingatan din natin. Huwag yung para puro bomba. <laughs> Oo nga, nakakasira talaga yung bomba.
<laughs> Nakakasira kasi ng makina yun, you know?
<clears throat> Kasi nagre-red line yun eh.
Kaya nga siya red line eh. Yun na dapat yun, hindi niya ma-reach.
Oh, red line. Oo, yung red line, ibig sabihin, talagang red na. Hindi alanganin ang makina nun.
Yun yung sagad na talaga ng makina.
<laughs> Oh, yan lang ito. I-fix ko muna to lahat para malalaman tong andar nito. So, buo na siya mga boss, mga sir. Install ko na lahat. Bearings na lang ang kulang. So, try natin paandarin. Hanggang 5 RPM lang muna tayo. Break in po ito. 5,000 RPM lang muna to. Kasi bago control bearing, bago piston ring, main bearing. So, i-break in muna natin. Wala na mga sa kabila. So, okay na po mga boss, mga sir. Ready to, ano na, ready to pick up na.
I just need to learn how to let you go.